Good morning, good morning.
Yon, good morning! Kung nasaan man kayong mga kababayan, kumusta sa inyo at sana nasa mabuti kayong kalagayan. Nung nakaraan lang, nakita ko si Kuya nag, naka-wheelchair. Ayan o, akala ko tuloy yung wheelchair ni Kuya, four-wheel drive, kasi yung mga maliliit nga na sasakyan, hirap na hirap kasi madulas. Pero si Kuya nung nakita ko, talagang <laughs> natuwa ako sa nakita ko kay Kuya kasi active na active kahit naka-wheelchair, winter na winter. So ito, panoorin natin. Kaya pa din naman kahit mga naka-wheelchair dito yung mga ganyan. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya, pero yan. Ha, pinauna niya lang, pinauna niya lang pala ako. Ano? Yung lalabas ka na, ganyan yung aabutan mo. Mapala nga na. Mapala mo na ng konti. Wow. Ah, dito. <laughs> Nangyari. Oh. <laughs> Oh shit. Oh. Mamaya na lang to. Ah. Di na halos mabuksan. Kaya linisin ko lang tuloy yung huh, di na halos mabuksan yung gate. Ayan oh. Sus, naku po. Alis na sana ako kaso ito lang. Ito lang konti. Tapos dito pag nagda-drive ka, ganyan ang makikita mo sa kalsada pag winter. Kaya kung plano mong mag-drive dito sa Canada, kung hindi ka pa nagda-drive o kaya kung papunta ka pa lang dito, kaya naman mag-drive pero kailangan lang mag-ingat talaga, dahan-dahan lang. At saka kailangan mas maganda S U V yung sasakyan mo kasi mataas. Pero marami naman kahit yan oh, mga kotse naman yan. Pero yun lang, pagka makapal na yung snow talaga, mas maganda pa rin yung S U V.
Pero huwag kayong mag-alala kung hindi kayo nagda-drive. Marami namang naglalakad din dito kahit winter. May mga naglalakad pa rin kasi hindi naman lahat nagda-drive eh. Andudungis ng mga kotse, yung mga sasakyan. Kapag papasok ka dito ng winter, kailangan kapag lalo, lalo, lalo kapag nag-i-snow, dahan-dahan lang talaga. At saka maaga ka alis galing sa bahay. Kaya ano, <laughs> nakakatakot mag-drive pagka nag-i-snow. Kaya may mga naglalakad pa rin yan sila. Yan, kung saan yan papunta sila, siguro mukhang hindi naman papasok yan eh. May mall kasi dyan banda, kaya nandyan yung Jollibee pala nasa kanan. Magaling sila sa Jollibee. <laughs> Ayan na. Tapos yung mga sasakyan punong-puno ng ice. Kaya ang bilis pa rin oh. Ang bilis pa rin magpatakbo. Ayun pa. <laughs> Wala akong pakialam. Sabi ni kuyang truck ko, yung pick up, wala akong pakialam. Basta't ako nagmamadali. Yan ang kaibahan. Ayun pa. Ayan oh.
Oh, man!
Bilis mo, man. Kapag ka nagmamadali ka, ganyan ang mangyayari sa'yo. Kaya kalimitan, napakaraming mga nasisira sa sasakyan, maraming nababangga, maraming lumilihis kung saan-saan tumatama, tumatama sa poste, sa mga puno, kasi nga nagmamadali papuntang trabaho. So, kung ayaw mong madisgrasya, dahan-dahan ka lang, maaga umalis papuntang trabaho. <laughs> Yan, makikita mo. Tapos, ang mahirap pa niyan, kagaya niyan, kapag may sasakyan sa harap mo, halos hindi mo na makita yung kalsada kapag ganyan. Kasi nga, lalo pagka malakas yung hangin, ako po.
Woo!
Ito, hindi mo na makita yung kalsada, puro ice na. <laughs>
No. No.
Pagpapunta sa trabaho, yan, ganyan lagi pag winter.
Yun, nakarating tayo dito ng wala namang problema. Mas maganda pa nga yung nag-i-snow, bihira yung mga nadidisgrasya kasi alam ng mga tao, kailangan mag-ingat. Kaya yung hindi na nag-i-snow, pag yung nanigas na yung mga snow sa kalsada, akala ng mga nagda-drive na iba, safe na kasi malinaw na yung kalsada, hindi nila alam na yung mga snow na nanigas na, naging ice na. So yun yung mas madulas.
Tapos pag uwi ka, ganyan, pagka may snow sa umaga o sa tanghali, pagdating ng gabi, ayan yung mga bulldozer na, na naglilinis. Ayan oh, traffic kasi nga naglilinis sila, mga ano yan, mga tatlo, apat, lima yan. Sunod-sunod kaya hindi ka maka, makadaan sa kalsada.
Aantayin mo muna silang matapos maglinis. Pero habang umaabante sila, yan, dahan-dahan ka rin umaabante. Mahirap talaga, pero mas okay na yun, mas safe. Tayo ng mga ilang mga katanungan dito sa comment. Oy, John Luigi Pido, salamat Pinoy sa video. God bless. God bless rin. Shout out kay Juen, galing sa Panabo City, Davao del Norte. Kumusta mo mga taga Panabo, mga taga Davao ug mga taga Tagum? Galing kay Larnie de Los Santos. Magkano po mabibili ang mga bahay dyan? Yung pinakamura, pero pwede sa anim katao. Yung kaibigan ko, yung Carl, yung may video ako dyan, one hundred thirty-five yung bili niya, pero dahil may pinagawa pa siya doon, mga wala pang one hundred sixty thousand yung kasama yung pinagawa niya. Dalawang kwarto sa taas, isang kwarto sa main floor. So yun, kasya na yung anim katao doon kasi tatlong kwarto. Jens Vlog, Humorous zero zero seven. Di ako makarelate, sorry. <laughs> Hey. Galing naman kay Ninja Buji. Sir, pwede ba nineteen years old makapag-migrate dyan sa Canada? Yung mga nineteen years old, kapag yung family mong mag-migrate dito, kasama ka. Pero kung ikaw mismo yung magpa-process, ikaw mismo yung magma-migrate dito, kalimitan sa mga, mga bata pa rito, ang ginagawa nila, kumukuha muna sila ng student visa, tapos kapag qualified na mag, mag-P R dito, yung nakapagtrabaho na after ng, after ng aral nila, yun, nagiging P R na. Pero kung gusto mong mag-migrate dito na ayaw mo mag-aral din dito sa Canada, eh kailangan mo munang magkaroon ng trabaho para magamit mo yung credential mo sa yung work experience mo pag nag-apply ka na dito. Galing naman kay Marwen de Roma, kaya pala happiest people ang Canadian. So, malaki yung sweldo. Tsaka sa U S, U S A gutom, twenty percent to twenty-five percent deduction. Wala pang health insurance. two hundred forty a month. Oh, ang mahal. Ang mahal pala dyan. Galing kay Roland. Sir, pwede ba malaman kung ano natapos mo sa kolehiyo at nai-apply mo ba dyan? Natapos ako ng computer science pero hindi naman ako nagtatrabaho dito sa office. Hindi ko nagamit yung pinag-aralan ko. Pero okay lang, nagamit ko naman yun nung nag-apply ko rito kasi kailangan nila yung may degree ka. So yun. Galing kay J G. Tanong lang po, ano po dinik paano nyo dineclare yung AdSense nyo? Di ko pa alam paano. Pagka nagpa-file ka, sabihin mo sa accountant na may extra income ka na, yun nga, AdSense. So, alam ng mga accountant paano gagawin dyan. Yung sa akin, kumuha ko ng permit para yung mga deduction kagaya ng phone at saka internet, may deduct ko siya. Kaya yun. Galing kay Jensen Gomez. Sir, ask ko lang, May kapatid ako dyan, kaso paano ma-process para makuha nila yung kapatid o parents? Yung sa kapatid, special case lang, case to case basis lang yan, mahirap yung sa kapatid. Pero yung parents, pwede pagka three years ka na dito at saka yung income mo, kung pwedeng, kung qualified yung income mo, yun, pwede kang makakuha ng parents. Jojo T V, shout out. Yun, Sara Edrada. Galing kay Johansson, L. Johansson. In total, sir, magkano ang magagastos pag nag-migrate? Kami dati wala pang one hundred thousand kasi dalawa lang kami. Tapos, hindi kami gumamit ng agency. Kaming, kami lang yung nag-process. Tiningnan lang namin lahat doon sa website. Yung sa C I C dot G C dot C A, yung mga guide kung paano siya mag-apply. Pero kung mag-agency, yun, mas mataas talaga. Yun lang muna. Maraming salamat.